Eto mga katim kasari, mga ka-Pure Gold, isang box lang na malaki na to ay three thousand na, kaya i-double check po natin yung ating resibo bakit naging three thousand na to, napakaliit lang. So silipin po natin guys bakit naging three thousand. Na-, napakaliit na lang po ang mabibili ng three thousand, kaya magiging uh, maingat po tayo. Uh, alam naman natin kapag ganito na mahal ang bilihin ay ramdam na ramdam po natin nung uh, tagtumal kapag uh, malakas ng uh, mataas ng uh, mga bilihin. O three thousand, tignan nyo guys, o i-close natin para maniwala kayo. three thousand na po yung uh, ano nito. So ito lang, o titignan mo to, i-focus mo mga. Ito lang three thousand na to, napakalit na lang ang mabibili ng three thousand. So ito Fita, bali uh, benta po natin dito sa Fita ay ten pesos ng isa. So dito sa ating uh, uh, Pringles ay fifty-five, fifty-five po ang benta natin dito sa ating uh, Pringles. So mabenta, mabenta po yung ating Pringles. So dito naman sa ating um, Yakult, ang Yakult ay, ang benta po natin dito sa Yakult ay twelve pesos na guys. Ang benta natin dito sa Yakult. So mahal na talaga ang ating mga bilihin dito sa naman sa ating uh, Chuckie. So check natin yung Chuckie dito sa ating resibo ay ang benta po natin dito sa Chuckie ngayon ay uh, eighteen pesos na guys yung ating bentahan dito sa Chuckie. So talagang uh, nagmahalan na talaga guys yung ating hmm. Dito sa ating B-Press ay hindi na po kaya ang piso-piso dito sa B-Press. Ang benta po natin dito sa B-Press ay two pesos na guys yung ating B-Press. Pero pagka five pesos ay tatlo na ang ating benta dito. Kayang-kaya pa naman. So yung ating naman uh, Dutch Mill na malalaki ang benta natin dito sa Dutch Mill guys ay ganun pa rin, ay thirty pesos pa rin guys yung ating benta dito sa ating uh, Dutch Mill na malalaki. So ito na di ko expect, di ko in-expect na ganito ko kaliit ay three pesos na guys.
Yan, trip.
Ay three thousand pesos na. So yung ating mga Alaska, magkano ang ating Alaska? fifty-five ang benta natin sa Alaska Condensed. So ito, meron tayong uh, maliit pa na box dyan. Hindi tayo masyadong uh, nag uh, bumili ng marami sa Pure Gold ng delivery dahil yun nga, uh, tagtumal na nga ngayon guys dahil malakas ang ulan, walang mga bumibili. Tapos mala mataas pa yung presyo, kaya medyo sa grocery na bumibili yung mga customers natin kasi siyempre nga naman kung lalabas na sila sa bahay tapos mamamasyal, mag-grocery na sila sa labas. Ah, so ito mga shampoo shampoo. So shampoo at saka yung surf natin. Ang benta natin dito sa keratin ay nine pesos na guys yung ating benta natin dito sa uh, mga keratin natin. So Yan ang ating latest update dito sa ating uh, delivery na galing sa Puregold. So ito guys, uh, napakalakas nga po ng ulan at uh, dahil wala pang mga customers ay uh, magdi-display-display muna tayo. Ang lakas nga po ng ulan dito sa ating ngayon at uh, ramdam na ramdam na po natin yung uh, tagtumal kapag ganito kalakas ang ulan guys. So alam naman natin na kapag ang ulan ay tuloy-tuloy ay mahina rin ang benta. Kaya samantalahin natin guys yung uh, paglilinis natin, pag-aayos ng ating mga paninda. So i-display po natin maigi para pag dumating na si customers ay uh, maayos na maayos na po yung ating tindahan. So magdi-display po tayo guys. Ito pang mahirap guys kapag uh, walang benta, matumal, ay kain ka ng kain dito sa tindahan mo. Uh, kaya nga, uh, bago mo kumain o kumain, ay siguraduhin mo babayaran mo yung, uh, yung kinuha dahil uh, malulugi po ang iyong tindahan kapag uh, lagi mo itong kinakain na hindi mo binabayaran. So isa yan sa mga minsan na negligent ng isang sari-sari store owner, yung kuha lang ng kuha tapos uh, akala niya napakadami niyang benta pero wala pala. So ayun nga guys yung ating uh, diskarte. Habang matumal pa tayo ngayong umaga dahil umulan nga, uh, mag uh, ano tayo, magre-repair po tayo ng mga ano dito sa chiller natin. So kumusta po yung mga benta ng ating mga katingkasari dyan, dyan sa Quezon City, sa Manila? May mega shout out sa lahat ng ating mga katingkasari dyan. So sa lahat ng ating mga O F W na nakatutok dito sa ating YouTube channel o kaya dito sa ating Facebook page, maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong uh, pagsubaybay. So ganito po talaga ang buhay tindero-tindera. Uh, maliit lang po yung ating tindahan guys at uh, mayroon na po tayong expansion dyan. So uh, kayang-kaya na natin i-manage to. Dalawa lang kami ni Missus Uh, kahit uh, minsan ay uh, pumapasok ako sa trabaho, pagdating ko ng gabi ay ako naman yung magbabantay dito guys. So ayun po ang diskarte natin. Kailangan mayroon po akong uh, other source of income. Yung isa kapag ganitong matumal ay uh, nakukuha na po natin, hindi na po natin nagagalaw yung kita ng tindahan dahil mayroon nga po tayong another source of income. So uh, marami pong uh, naluluging tindahan dahil nga po uh, inutang nila yung puhunan. Tapos kapag uh, tumumal nga guys, naging matumal, ay nagiging dire-diretso na yung pagbagsak ng kanilang tindahan dahil nga uh, wala silang uh, another source, another source of income o kaya yung uh, pundo dahil inutang nga nila yon, kailangan nila maghabol ng maghabol ng benta para pambayad dun sa kanilang inutang na kapital. Uh, minsan, karamihan dito sa atin, kapag nagtayo ka ng tindahan ay magtatayo din yung kapitbahay mo guys. So isa rin yan sa mga possible kung bakit nalulugi ang isang tindahan. So kahit ramdam po natin yung mataas na pagtaas ng mga presyo, ay uh, marami pa rin tayong nakikitang tindahan na nagtatayo guys, kahit uh, tabi-tabi na yan sa kapitbahay. Marami pa rin po tayong nakikitang tindahan na sumusulpot. So Ayun, ang payo ko lang po sa inyo guys, dahil three uh, years na po tayo at marami na rin po tayong nagiging experience tungkol sa bagay na yan. Uh, katulad nga ngayon, ngayong umaga ay matumal, mga lima pa lang yung ating customers dahil wala nga po yung pasok ng mga bata dahil na suspended, ay uh, wala pa po yung ating benta ngayong umaga. Kaya sinamantala po natin, binuksan yung mga delivery po natin para i- i-display na po natin para hindi po masayang yung oras. Sa ganitong oras ay matumal po. After lunch po pa lang yung mga bandang after lunch, doon pa lang po tayo bubuluhos hanggang sa gabi ay doon lang po tayo uh, babawi guys. So ayun, uh, wag po tayong uh, ma- mahina, manghinaan ng loob kapag tayo nakakaramdam ng tumal. Laban lang po tayo at uh, ipagdasal po natin na sana ay uh, hindi pa masyadong tumaas na tumaas yung presyo ng ating mga bilihin para naman uh, makayang uh, bilhin ni customers kasi magdi-December na, parami naman, parami naman, parami ng parami na naman yung ating mga paninda. Tapos stock po tayo ng stock hanggang sa mararamdaman pala natin ay matumal pala. So masasayang yung ating paninda guys kasi nakasanayan po natin kapag uh, malapit na ng December ay ang isip natin ay maraming mamimili, pero dahil nga sa mataas na presyo ay uh, nag-ano na rin po yung mga customers guys, dumediretso na sa uh, grocery. So ito, mega mega shout out sa lahat ng ating mga followers, subscribers dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kating kasari ko dyan. Tuloy lang, laban lang po tayo, huwag po tayong panghinaan ng loob dahil uh, napakasarap po kapag mayroon po tayong sariling negosyo, lalo-lalo ng mga O F W dyan na nagtitiis dyan sa ibang bansa at uh, gusto nang umuwi ng Pilipinas guys, ay mag-ipon po kayo. So malakas na po yung ulan, kaya medyo i-stop ko na po yung video natin kasi medyo uh, malakas na po yung ulan at uh, medyo maano na po yung uh, sounds natin. So hanggang susunod na vlog natin ulit guys. Bye!